Gusto kasi ni Marvin lagyan ng ka- Kung paano yung paggawa. <laughs> Shoot mga ka-shoot. Ay, oh.
Oh, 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 oh.
Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. So ngayon nandito lang naman tayo sa Kipling. Wala naman tayong ibang pupuntahan dahil nasulit na naman namin yung one week na bakasyon namin. So ilang araw na lang natitira bago tayo bumalik sa trabaho. Simpleng araw lang naman to sa amin ni Marvin. So samahan nyo kami. Huwag kayong mag-exit sa vlog ko guys ha. Dapat nandyan lang kayo. So magluluto muna tayo sa labas dahil kagabi nagmarinate pala ako ng beef tapa after ilang months kasi ang, ang pagkakaalala ko nasa Toronto pa kami nung huli akong nagmarinate ng beef tapa nung nandun pa kami sa una, pinakaunang bahay na tinirhan namin sa Toronto. Tag, talagang lagi ako nag nagmamarinate ng beef tapa. Kung mapapansin nyo, yung sa may mata ko meron tayong eyelashes. Taray! Naglagay ako kanina lang. So kaka uh, ayos lang din natin kasi naligo kami ni Marvin. Then, later na lang natin gagawin yung iba. Tara, samahan nyo na akong lumabas at nandito naman si Marvin. Sobrang kalat ng aming kwarto. Ayoko muna ipakita yung kwarto namin dahil sobrang kalat pa talaga. Labas na tayo, be. Magluluto muna tayo ng itlog. Ito na yung beef tapa natin. Ayan. Ang dami. Ito yung bitbit pa namin nung punta kaming Calgary. Hindi rin namin nagamit kasi sobrang pagod. Walang time magluto ng umaga. Ilagay na natin sa ziploc yung iba. Naghuhugas si Marvin. Madami pang tira to. So, pang ilang araw pa namin itong ulam.
Ano ba? Gusto kasi ni Marvin lagyan ng carrots yung quinoa.
Ito yung cabbage. Lagay mo cabbage.
Wala tayong cabbage. Wala. Hindi yung cabbage. Meron din tayong apple dito, pang dessert namin mamaya. Ay, ang tagal na nan. Itatapon ko na pala yan. Ang tagal na yan.
Ay, bulok na.
Bulok na yan. Tatapon ko na pala yan. Nalimutan ko. Titikman natin. Mainit pa kasi eh. Masarap. Ang bango talaga ng bawang saka butter. Kakain na tayo. Luto na yung aking ano, rice. Quinoa rice. Lagyan natin yan ng konting butter, saka bawang at carrots. Si Marvin, kakainin daw niya nito. Naan? Naan? Kapartner daw niya sa beef tapa. Oh, sarap. Late na tayo mag-aano. Late na ang breakfast saka yung ating tanghalian.
Ito, dinner na rin to eh. Stress na eh.
<laughs> Alas tres na. Ngayon palang kakain. Miss ko na tong beef tapa. Tagal na rin ako hindi nakakapag beef tapa. Yung sariling marinate.
Ano lasa nito? Tara. Ay lang. Hmm, ano talaga? Hmm?
Kaya nga. Kayo guys, ano yung niluluto nyo kapag wala kayong pasok, yung Filipino breakfast? Kasi, syempre minsan, nami-miss mo talaga yung mga Filipino breakfast kasi nasa abroad tayo. Tapos, buti na lang, mayroon akong katulong dito sa kusina. Pag ako yung nagluluto, si Marvin maghuhugas, tapos minsan si Marvin na magkakat, ako yung maghahalo-halo, ganyan. Hmm. Sarap. Miss ko to, magmarinate ng beef tapa. Share mo sa kanila kung ano yung mga nilalagay mo dyan. <laughs>
Ito.
Ano pa?
Yung ano.
Hmm.
Yung paste ng ano. Ito, ito, dumi kamay ko eh.
Korean. Ito yung mga nilalagay ni Marvin.
Tas egg.
Gochujang. Lalagay niya yan, egg.
Egg kanina eh.
Tapos na yung egg niya.
Tapos dinidip ko dito sa soy sauce. Weird.
<laughs> Kaya patikim niya sa akin, hindi ko na-try. Nag-try lang ako itong tinapay siya kayo beef.
Ano ba?
Masarap yung beef siya kayong naan.
Ito suka.
Mm. Lahat na sinawsawan ni Marvin. Para siya naglilihi. Naglilihi ka?
Ano lang talaga?
Harap.
Sarap ng ano ba? Yung malay ko.
Masarap marinig to. Ano, ubos, walang natira. Hugasan na ni Marvin to. Gayakin na natin. Si Marvin ang maghuhugas. Guys, tapos na si Marvin maghugas. Nandito na kami sa kwarto. Magbabalot naman tayo ng mga regalo sa mga bata. Yun, natutuwa lang kami magbigay ng regalo sa mga bata talaga. Mga simpleng regalo. Papakita ko sa inyo yung regalo. Ito yung pinakabet ko. Yan. Para kay Pachi ito. Ayan, oh. Ibibigay na rin namin itong mga regalo mamaya pagkatapos. Tapos ito kay Ella. Ayan, cutie. Tapos ito naman kay Ate Amber. Ayan. May paglaro kami kay Ate Amber nito. <laughs> Paglaro ko, ikaw pumili nito. Si Marvin pumili nito eh. Para daw mas enjoy daw pag ganyan ang binigay, sabi ni Marvin. Magbalot muna tayo, guys. Natural ano to eh.
Dating is he didn't swipe out on my own. Oh. I'm sorry, I do not understand this in comedy. Some commission. That's very nice, but really I just tried to torture with some kind of
Ibigay yan.
It's a minor system.
Hawak. Madami pa bang tira dyan?
If I assure you, on the way to my Gulf Stream.
Guys, tapos na tayo magbalot.
Wala to. Wala ako. May ano pala.
Tapos na tayo magbalot guys. Ito na yung mga binalot ko. Tatlong regalo to. Ayan. So, alis na tayo para dalhin na to sa mga bata. Guys, pupunta na tayo kala Ate Aida.
Doon ba sila?
Napakalinis ng sasakyan.
Ito yung likod, ako ba likod?
Hindi.
Bitch.
Naglinis si Marvin kanina eh. Habang ako'y natutulog, naglinis siya ng sasakyan kasi sobrang dumi talaga. Di ba nga nag-Calgary kami, tapos nag-camping kami. Talaga hindi na namin ina nililinis tong sasakyan. Dapat pala dinala namin yung vacuum pala. Para kahit papaano, nagba-vacuum kami ng pakonti-konti dito sa sasakyan.
Ah, nasapot na eh. Bukas ka na.
Yan. Ganda ng weather ngayon. Kahapon hindi maganda ang weather. Napaka-ulan. Hintayin lang natin. Wow, nanibago talaga ako. Linis ng sasakyan.
Linis no? Ang dami.
Grabe.
Wala na, wala, parang dami.
Ayan o. Linis. Napakalinis naman po talaga. Ay, o ayan.
Linis niya, sarap.
Tingnan mo sa, ano, sa likuran guys. Kita ba? Ayan, kita naman. Dala pa niya yung bola kasi magbabasketball kami mamaya. Tapos ito yung mga pangregalo namin. Ang linis, nanibago ako kasi kahapon punong-puno to ng gamit, oh.
Kina Ate Sheila muna tayo.
Nandito kami sa downtown na guys. Madaming sasakyan. Ano sasabihin mo? Ano i-share mo sa kanila?
Ano, maganda yung panahon.
<laughs>
Ang init kaya.
four forty-two na guys.
Tayong dalang tubig.
Ay, hindi tayo nagdala ng tubig. Sabi ni Marvin, kapag sobrang init pa rin daw, hindi muna kami babasketball, mamaya na lang daw.
Tambay lang. Uh,
Guys, nandito na tayo sila Ate Aida pala wala ngayon.
ha, surprise ba dapat?
Naalala namin, sabi August six daw, magka-camping nga sila kasi nga gusto ng mga bata, tas birthday pa ni Pachi. Mali pala ang punta namin. Pero nandito naman kami kala Ate Sheila, ibibigay ko tong regalo kay Ella. Kasi yung birthday ni Ella nung June pa eh, katapusan.
Ah, tagal na be.
Hindi ko kasi alam.
August na ngayon.
Late nga. Hindi ko nga alam na birthday kasi nga, up, in-expect ko nga August yung birthday ni Ella. Tapos, nung nag-open na nga uli ako ng Facebook ko, diba, nag-deactivate ako ng Facebook ko. Nakita ko na nag-birthday siya. Sabi ko, ay, hindi mo na ako nakapagbigay ng regalo. Tapos sabi ko, next time na lang.
Hmm.
So, ayun, tara. Pasok na tayo kala Ate Sheila. Bigay na natin kay Ella. <laughs> Nandito na kami sa park, guys. Si Marvin excited. Excited sa ano, pagbabasketball. Dapat kasi nung nakaraan, magbabasketball kami. Hindi na kami natuloy kasi tin- nagkatamada na at alas sais na.
Asan muna entrance pwede?
Ha?
Asan muna entrance?
Doon sa likod ata ang daan. Doon, likod ang daan. Sige nga, sample nga muna be, sample. Kung paano yung paggawa. <laughs> Ang pangit. Ayusin mo ha, baka matamaan yung mata ko. Naka-eyelashes ako.
Hindi kita yung ayas
<laughs> Didikit yung eyelashes ko dyan.
Sarado yung kalsada doon.
Ha?
Sarado.
Ang alin?
Kalsada doon.
Ah, may construction dito kasi sa may simbahan, guys. Eh, siguraduhin mo kakashoot ka niyan, ha?
Sige nga. Sige nga.
Bibili tayo pang tennis?
Tennis? O badminton?
Tennis, no?
Ba't naman tennis? Di ako marunong nun. Badminton na lang. Sa Costco.
Football mga...
O, di nga. Sample nga. Kung makakashoot, makakashoot. Ay, oo! <laughs> Magbabasketball na daw uli si Marvin. Para sumali ka sa mga liga-liga dito, magbasketball ka para minsan may pagkakalibangan ka.
Wala kasi magagawa eh, no?
O, oh, tamo, puro yung walang shoot eh.
Puro M L ako eh.
<laughs> Puro M L kasi eh. Oh, oh, di ba bumabalik? <laughs>
Shoot mo be, shoot mo. Oh, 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 ge, oh, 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 sala, oh. Zoom in ko sa mukha mo to eh, oh.
Three points.
Oh. Oh. <laughs> Kapos sa nimbola.
Kailangan magaling ang basketball, M V P si Papa, si Brian.
Oh.
Ho!
Oh. Oh.
Isa pa.
Oh. <laughs> Oh, ge, so.
Aray ko.
Ge, oh, oh, maaraw, oh.
Three points.
Oh. <laughs> Oh, ano na?
Ako na. Tapos na kami mag, ano, mag-basketball. Mga five minutes lang, guys. Pahinga na tayo.
Oh,
Hingal. Mamaya uli kami. Kasi sobrang init pa dun eh.
di ba dito yung last time?
Dapat, oo, parang dito yun. Maganda dito.
Nililipat, nililipat ba nila or talagang doon? Or tinanggal lang?
Hindi ko alam. Parang dun talaga.
Ako doon talaga kasi nakakabit sa labas eh.
Hingal ako, guys. Grabe. Pagod ng basketball. Dito muna kami ni Marvin. Binaliktad nga ano. Dito kasi nakaharap ng una eh. Natatanggal yan?
Natanggal. Puro ko lang cellphone ko.
Okay. Kukunin lang ni Marvin yung cellphone niya sa sasakyan. Ayun oh. Guys, pinapalipat tayo ni Marvin. Dito daw tayo. Ayan. Kasi doon tayo kanina eh. Para dito siya magbabasketball malapit. Ayan. Para kita daw niya ako. Ayan oh. Ano, pakita.
Parang malapit, nakapagod.
Pakita mo nga yung, yung bas. <laughs> Baliw. Dito ako mag-e-edit. Sarap kasi dito eh. Tatambay ka lang dito, tapos mag-e-edit ka ng vlog. Nakaka-relax. Kaysa nasa ano lang kami, nasa kwarto. Tapos yung kwarto namin, nilalagyan namin ng ano, harang yung bintana para sobrang dilim. Kasi minsan nagmo-movie marathon kami ni Marvin. Kaya minsan, ang gagawin na lang namin, tatambay kami dito or tatambay kami sa backyard. Pero syempre, pag nag-winter na, wala tayong choice kundi talaga sa loob ng bahay lang. Mag-iikot-ikot kami doon. Pero ang balak nga namin ni Marvin, ayun, magbabudget nga kami na makapag-staycation paminsan-minsan kahit once a month ba. Punta kami ng Brandon, Brandon, Manitoba, punta kaming Yorkton, mga isang, isang gabi kami doon. Tapos, ikutin namin yan. Pag winter na guys, ganun ang gagawin namin ni Marvin. Hindi naman siya sobrang layo dito sa amin, mga one and a half na dra- drive or two, two hours. Kaya na naman daw yan ni Marvin. Yan na lang yung mga gagawin namin <laughs> ngayong winter. So, sabi naman ni Marvin, ayun nga, di ba nga may extra income naman ako dito sa YouTube. Yun na lang gagamitin namin para makapag-relax din kami. Lalo na winter na naman. Pag dumating ang winter, talagang yan, dyan na naglalabasan, madami nang nade-depress, nalulungkot. Kaya kailangan libangin din natin yung sarili natin. Ayan, kailangan natin syempre, minsan kailangan din natin ng may nakakausap. Kahit sabihin mong nakakapag-share ako kay Marvin, kailangan may ibang tao din ako maka-, mai-sharean tulad ng best friend ko sa Pilipinas or kaibigan ko dito sa Regina. Syempre, minsan meron tayong mga iniisip na nakakalungkot or nakaka-stress. Kaya minsan kailangan talagang libang-libangin. Hindi ko pa nagagamit yung iPad ko dahil hindi ko pa na-open, guys. Mamaya pag uwi natin, i-open natin yung iPad, tas gagawa ng Apple I D mamaya. Wala pa kasi akong case. Case ng iPad, tsaka yung tempered glass. Hindi kami bumili dun sa Best Buy kasi masyadong mahal. Nagtingin ako sa Shein, mas mura sa Shein mag-order ng case. Kasi sa, pare-pares lang naman yan eh. Case lang naman yan eh. Guys, memory full na yung Osmo Pocket three natin, kaya itong phone na lang ni Marvin yung gagamitin ko. So, yun nga sabi ko, sa Shein na lang ako order ng tempered glass tsaka cover nung aking iPad. Kasi pare-pares lang naman siya eh. Ang mahal kasi sa Best Buy. Check ako sa Amazon, medyo pricey din. Sa Shein talaga mababa. Ang bala ko kasi makikipasabay na lang ako kasi may kakilala kong uuwi sa Pinas. Order na lang sana ako sa Shopee dahil mas mura talaga sa Shopee. Minsan nga meron ng tempered glass ten pesos lang eh. Kasi yung mga tempered glass namin, tsaka yung mga case namin ni Marvin, galing Pilipinas yan, nakisabay kami. Sobrang mura, guys. Kaya ayun, makikisabay na lang kami para may extra kami ni Marvin. Kasi yung iPad, na uh, iPad nine Gen, yun yung talagang ginagamit ko noon. Si Marvin na kasi ngayon ang gumagamit, pinanglalaro niya, tapos may iba pa siyang bagay na pinagagamitan. So medyo lumang-luma na rin yung case niya. Sabi ko may extra pa naman, isa, nasa maleta, paltan na lang natin. Gusto na niyang paltan. <laughs> Ayan, busy-busy siya sa paglalaro niya ng basketball. Ayan, aaraw-arawin na siguro niya yan. Exercise na din. Merong pabalik, guys. <laughs> Pahinga daw. Nakailang minutes ka na? Pagod na siya, oh. Mamaya ulit. <laughs> Tapos ng pagbabasketball ni Marvin, may chinecheck siya at may gusto siyang ilagay diyan. Kasi may mga bata na rin na naglalaro. Ayun sila, oh. Nahiya naman si Marvin na makipagsabayan. Kaya mag-ikot-ikot na lang muna kami ni Marvin. Guys, katatapos ko lang mag maglipat ng videos sa Osmo Pocket three papuntang phone ko.
Uh, basketball.
So, nandito na yung ating iPad tsaka Apple Pen. So, finally, ma-unboxing na rin natin siya. Anong unahin natin, Beng Beng?
Ito lang muna, Apple Pen.
Mm. Apple Pen muna.
Tapos, pwede ba sa tayong pabili na pabili na?
Hindi, kukonek na ba natin to? Wala, hindi kami bumili ng pang-charge dito kasi same lang naman yung charger ng iPhone ko, tapos yung iPad.
Check ko kaya ano.
Type C, no? Type C siya.
Mm-mm.
So, ayan. Hindi siya yung Pro. Yung, inor-, yung binili namin ni Marvin, naka-sale siya parang ninety-five dollars or ninety-nine dollars. Kasi kapag yung Pro, yung bagong labas, one thirty siya.
Ah, one hundred pala yan.
Oh, hindi, ninety-nine, ah, one hundred ba?
Oh, ninety-nine, one hundred na din.
ninety-nine nga, guys. Kasi yung Pro, one thirty.
Oh, same lang naman yun eh, no?
Oo, same lang naman siya. Ayan. Taray. Ay, po. <laughs>
Sira ka! Wow! Masisira ka agad.
Hindi kasi sinabing nakabaliktad pala yun.
Ha, makabaliktad. Oh, nakaganon. Oh.
<laughs> Pagbukas no, dahan-dahan pa. Ayan na siya.
Ano ba laman?
So, meron pa siyang plastic dito.
Wala ba charger?
Wala siyang charger.
Kahit saan mo na. Ah, ganun ba?
Oo.
Bukas ang bukas. Bukas sad. Wala na ano yun ah.
Ay, yung charger kasi ano, nakabukod daw ang pagbili.
Ah.
Ngayon nga, dati yung iPad, may kasama pa yung pangsaksak talaga. Ngayon, yung cord na lang, diba?
Oo. Uy, pati ano, mismo adapter, diba?
Oo, binibili na din ngayon.
Meron yun.
Dati kasama kasi yung iPad namin noong twenty twenty-one, may kasama siyang adapter siya kayong cord. Ngayon, ah, ngayon ata, ito ba, may kasamang cord to?
Oo. Original pa yun. Malalaman natin.
Malalaman daw natin kung may kasamang cord.
Ano ba itong nalabas ko?
Kasi sabi nung iPad Air M three twenty twenty-five, basta bagong labas siya.
Ano ba ito ilalabas ko? Mm-mm.
Si Marvin di naman nakagusto niyan. Dapat yung may gano'n, no? <laughs> May plastic pa pala siya. Ayoko pang tanggalin yung plastic.
Ganyan naman, nasa loob mo na, hindi mo pa naman gagamitin.
Balik natin sa... Ah! Bebe, pumasok yung papel.
Wala tayo.
<laughs>
Ayan. Ah. Gosh.
Ah, sisirain mo naman.
Uh.
Ah, ang bad.
Oo nga, pumasok nga.
Pumasok, diba? Balik mo muna. <laughs>
O, dandahan.
Ayan. Wala siya ano. Sabi kasi nung nag-assist sa amin, bukod-bukod nga daw yung mga cord niya, yung adapter, yan. So, ito. Be, sa kabila, ikaw magbukas. Hawakan mo, baka malaglag na naman to. <laughs> Ayan. Dito siya.
Ano ganito ba yan?
Oo.
Takin lang.
Dito, pababa daw eh.
Sirain?
Ay, ewan ko.
Ano, ganito na lang yan. Okay na ganyan.
Pero sabi ano eh, pababa, diba?
Hindi ko na sinira. Yan. Yan. Tapos ganito mo, flat mo. Yan, sure ball na yan.
Be, ayaw matanggal.
Hatakin ko yung dalawa dito. Sa suction.
<laughs> Kaya siguro kailangan tanggalin. Siguro nakadikit.
Hindi yan. Sige, atake mo.
Nakadikit nga, bebe.
Tanggalin mo.
Kailangan mong tanggalin talaga.
Atake mo parehas.
O, diba? O, nakadikit nga.
Ah.
Kaya hindi talaga.
Bobo.
Baka masira. Ano to? Ay, wag.
Plastic uli. I- ayan, para mahila.
Tapos, ah, panghatak lang. Oh.
Oh. <laughs>
Ganda. Tingnan natin may card.
Ah.
Ah, meron!
Ay, meron. Pero yung sabi nung wala.
Sabi niya wala.
Kompleto pala siya. Oh, ayan oh.
Ayan oh. Original.
Meron.
Original pa.
Diba?
Ayan oh. Sabi wala.
Pero itong iPhone fifteen Pro Max ko, cord lang ang meron.
Ito, ano.
Wala akong, ano, adapter, diba?
Sabi wala.
Ang laki niya, guys.
May screen, may screen protector ba yan?
Wala, bebe.
Seryoso ka?
Oo, kaya ka, hindi, o-order na ako sa Shein para next week dumating na.
Papabili ka pa? Magkano ba?
Para mga five dollars.
Ah, okay lang. Ilan binili mo?
Kaya nga. Hindi pa ako na-order kasi hindi ko pa alam kung anong size nito. Yung ano.
thirteen point one three inches.
thirteen, may M three, M two kasi eh.
M three. Hindi mo alam na M three yan?
M three to. No.
Huwag mo nang buksan.
Open.
Buksan mo na ba?
Yes, gagamitin ko na, mag-e-edit tayo eh. Pero babalik din natin sa box pagkatapos gamitin dahil nga.
Madudumihan kasi.
Ay, ang taray.
Oo nga, huwag mo na gamitin.
Pag, pagbago, <laughs> pagbago madudumihan. Oh, ang ganda.
Ganda, laki.
Dahan-dahan. <laughs> Akala ko yung kulay niya.
Laki.
Ganyan palang kulay ng Starlight.
Ba't ano to, be? Ano to?
Ala, may gasgas. Dumi lang, guys.
Dumi lang, dumi lang, dumi lang.
Dumi lang, dumi lang.
Kinabahan ako, be.
Dahan-dahan na. So, ano to?
Dumi lang yan, dumi lang.
Ah, ito yung ano, mga instruction.
Be, balik mo na. Balik mo na.
Oh. <laughs>
Tsaka mo na, tsaka na mag-edit pag may screen protector ka na.
Hindi, kailangan ko nga gamitin to.
Hindi, madudumihan kasi.
Gagawa ka pa ng Apple, ano.
Madudumihan kasi, be.
So, tambak na naman natin.
Oo, tambak mo.
I-open mo. Oh, wala na nga pala tong pindutan sa, ano, ganto. Kasi yung sa'yo. Wow, ang ganda. Parang ku-, nagkukulay pink siya.
Oo, ang ganda nga.
Pero ano siya, parang may pagka-gold.
Ano ba yan?
Paano siya i-open ito? May langaw pa, nakikisali sa video namin, no? Ano kaya? Lobat kaya to?
Ganda, oh. Be, ayan, nababakat yung ano mo.
Ang laki.
Ba, nalilinis naman yan eh.
Na, meron naman yung panglinis eh, di ba? Pag ilalagay yung tempered.
Okay, ganda.
Ang laki, no?
Ay, pati yung ano niya, be, yung, yung parang housing niya. Kailangan bumili.
Case.
Oh, yung case niya.
Oo, kailangan din ng case. Ang laki. At nalaglag. Lagot tayo dito.
Ay, wala pa tayong ano, Apple I D.
Ayan na.
Gagawa ko pa mamaya.
Gagawa pa ng Apple I D.
Pero balik mo muna dun.
Kukonect pa natin to sa Wi-Fi.
Oo nga pala, picture ko ng wifi.
Ang laki. I'm so happy.
Naka-charge siya ba to, be? O charge pa.
Parang hindi pa. So, kailangan na natin umorder sa Shein mamaya ng tempered.
Para malaman. ninety-one percent, be. Okay na yan.
Oh, bonjo?
Bonjour. Bonjour.
Bonjo, bonjo.
Oh. Paano siya pag-open? Okay.
Hello?
Ayan, ito yung gusto nating hello.
Ang sunod? Ah, hindi ko alam mo ano. Doon na sa loob. Kung continue na lang natin.
So, continue na lang natin next time guys kapag meron na tayong tempered glass. Ito lang muna. Tapos, maggagayak pa kami sa kwarto.
Titiklop pa tayo.
Magtitiklop pa kami ni Marvin.
Ganda ba? Akin na lang yan.
Ha? <laughs> Ayun na niya ng ninth gen. Ang ganda.
Di, palitan natin ng ano lang, ng yung case niya.
Trade in mo.
Yung case lang.
Trade in mo yung ninth gen mo.
Ayoko yun, loves. Unang ano yun, iPad natin yun.
Ayun yung an- unang iPad namin. Tapos hanggang ngayon sobrang ganda pa.
Ilang year na ba yan? Four, four years na, no?
Oo, sobrang ganda pa niya ngayon. Hindi naman yung maganda yung itsura.
Pasok mo.
Kasi yung battery niya okay na okay pa talaga guys.
Pati mo.
Ayan. Ang nipis!
Balik mo. Ganda.
Grabe! Guys, kaka-order ko lang sa Shein ng tempered glass tsaka cover ng iPad. Para next week, nandito na magamit na natin. Yan. Hindi ko muna siya gagamitin, sabi ni Marvin. <laughs> Huwag ko muna daw gamitin. Baka mamaya may mangyaring di maganda eh. Wala pa siyang tempered glass. Sobrang kinis pa kasi. Pag bago talaga iniingatan, no? So, pag tagal-tagal na, nako, hindi na yan ganyan kaingat. Char, kailangan nating ingatan yan kasi ano yung pinaghirapan natin yung pinambili diyan. So, wala na naman akong iniisip na bilhin pang gamit ko sa pag-e-edit tsaka pag-video kasi meron na akong camera galing kay Marvin, tapos tong iPad. Yun, okay na. Wala na akong iisipin. Easy na yung ating pag-e-edit, diba? So, pasok na muna tayo sa loob.
Nabasag yung isa.
Ah, basag!
Mm.
Ah, hinanap-hanap namin.
Ay!
Basag din!
Oo.
Shit, ba't nabasag?
Mabili ka na ng bago.
Nabasag yung mga tempered glass.
Mga nabend, nabend, nabend. Ayun, oh, basag-basag. Oh.
Guys, ay, ito yung iPad namin luma. Four years na to, pero okay na okay pa yung battery. Naghanap kami kung nasaan yung tempered glass. Mga basag siya, oh. Ayan, nakalagay lang kasi ito sa maleta namin.
Dilaw na, baby. Ano?
Dilaw na. Ito yung lumang case.
Tapon natin.
Patingin yung... Ito naman yung lumang case. Sobrang dilaw na niya, oh. Ito. Tapos ito yung extra namin. Medyo naiba na rin ang kulay nito, ah.
Hindi yan.
Ayan, oh. Ay, paano?
Ano yung iPad? Ano yung iPad?
Tatanggalin mo yung... Okay pa naman yung tempered glass nito. Wala pang basag.
Hindi, hindi nga. Hindi nga tempered glass yung ano lang.
Case lang.
Oo.
Mm-mm. Nagpupuna si Marvin. Ito yung bagong iPad. Paglipatin mo yung luma at yung bago kung gaano kalaki. Baka eleven lang tong isa.
Hmm?
Baka eleven.
eleven na siguro. Oo.
Try mo nga.
Ito. Yeah.
eleven ba to? Parang hindi eh.
Ha?
O, diba? Guys, before and after, ito na yung bagong case.
Ikandilaw.
Hindi pala bago. Same lang naman yan. Sabay lang yung binili. So, ito yung gamit na gamit. Tingnan nyo naman yung kulay.
Kailangan ba ito?
Dilaw na dilaw na, oh.
Hindi na tuloy na. Na siguro kailangan ito.
Mm, hindi na. Tapon mo na rin yung tempered glass. Ayan. Guys, alam nyo ba, noon pa gusto ni Marvin magka-Apple Pen dito sa iPad namin.
Yes, uh, accessory.
Kung saan saan na kami umorder. Ay, hindi. Bumili tayo sa Crazy Beans ba?
Five, hindi, libre yun eh.
Libre lang yun yung may nagbigay sa amin na ano. Pero alam namin, o-order sana kami nun sa Shopee. Pero hindi natuloy.